Kuha so, tayo ng bayabas. Bayabas ay no? dalawa. Bayabas. Ah. Ay, so, sinas bayabas. Oh. So. Nalaki. Ayan. Ah. Ayan. Ah. Yeah. Ito ka ano. Sa so, okay na ito eh. Gaspa. matigas pa matigas pa guys hindi pa pwede pwede sya ok na to yan to ok na to yan ayan guys oh. ayan ah, may kinain na ng kwan pero masarap to ayan ba ayan dami na bunga guys oh. yung oh. kwan o salamansi Lalo ka naman, siyo. Nice, mm -hmm. sarap to guys, huh? mm hmm mm hmm, ano ka? Mm -hmm. Ayan, pumunta ka dyan eh. Ayan, naku-spinter ka. Spinter ka, ka lang. Ang galing po nga to. sabit siya. Na sabit siya. Hmm, guys, oh. Sarap. Mhm. Mm hmm. Huh? Mm. Mm -hmm. Okay. Mapunta ka na naman dyan. Hmm? Mas dyan. Masabit ka na naman dyan, ha? Winter, ha? Tick mo lang. Muti na lang. Nandito ako.